Araw, Ma'am Pacquiao, ako si Reizlenzy F. Dusal at na nagmula sa Aralin 7. Ang unang paksa ng aking tatalakayin ay ang gamit ng mga bantas sa dialogo o usapan. May anim na uri ng bantas, ngunit ang aking tatalakayin lang ngayon ay tatlong bantas dahil ito ay pagpapatuloy lamang sa pag-uulat ni Andrea Tomei na siyang nag-ulat sa unang tatlong bantas. So, ano nga ba ang bantas? Ang bantas o punctuation sa Ingles ay ang simbolo na tumutulong sa tama at wastong pagkakaintindi ng mga teksto. So, ang unang ating tatalakayin na bantas ay ang tandang padamdam. Ang tandang pandamdam ay ginagamit sa hulihan ng isang salita, kataga, parirala o pangungusap na nagsasaad ng pagkabigla o pagkagulat. Ang halimbawa nito ay "Sobra ka naman." Ang isa pang halimbawa nito ay "Aray!" Tapos ang pangatlong halimbawa nito ay "Ano ba?" Ang mga halimbawang ito ay nagsasaad ng pagkagulat at pagkabigla. Ang kanilang boses ay nakataas tulad ng "Sobra ka naman" dahil ito ang pagkabasa o pagka ano ng tandang padamdam. Ang pangalawang bantas o panglimang bantas na ang ating tatalakayin ngayon ay ang panaklong o parenthesis. May limang gamit ang panaklong o parenthesis at ito ay ang mga pangkulong gamit ay ang pangkulong sa orihinal na salita. Ginagamit rin ito pangkulong sa numero o salita sa enumerasyon. Pangatlong gamit nito ay ang pangkulong ng taon o ng pahina. At ang pang-apat na paggamit nito ay ang pagkulong sa salitang sic. At ang panglimang paggamit nito ay ang pangkulong sa paliwanag o kahulugan ng acronym. Ang unang paggamit ng panaklong o parenthesis ay ang pangkulong sa orihinal na salita na may ibang katumbas na konteksto. So, ito ay kung ang salita ay may ibang tawag, kung ang salita ay may ibang tawag. Halimbawa nito ay ang sa blangkong pahina o flyleaf ka magsimula. So, ang ginamitang pangkulong nito ay ang flyleaf. Dahil ang flyleaf ay ibig sabihin rin nito sa Tagalog ay blangkong pahina.
Dumako naman tayo sa pangalawang gamit ng panaklong. Ito ay ginagamit pangkulong sa mga numero o letra sa isang enumerasyon. Ang pangungusap na halimbawa nito ay ang Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration o PAGASA ang nagbabalita tungkol sa mga panahon. So, ang ginamitan ng pangkulong nito ay ang acronym na PAGASA. So, ang PAGASA o ang ibig sabihin ng acronym nito ay Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration. Ginamitan ito dahil ito ang acronym ng pahayag. At ang pangatlong gamit naman sa panaklong ay ang pangkulong sa taon o pahina ng pahayag. Ang halimbawa nito ay ang pangungusap na ayon kay S.C. Samonte, 1989, 445, walang katumbas sa Pilipino ang Chamber Theater. So ang kinulong dito ay ang pahina ay ang taon o pahina sa pangungusap. Ang apat na gamit ng panaklong o parenthesis ay ginagamit pangkulong sa salitang sic. So ang salitang sic ay ginagamit bilang nagsasaad na tama o eksakto ang pagkopya ng mga pahayag o impormasyon o salita na mula sa mga libro o anumang kinuhaan ng mga impormasyon na ito. Tulad sa pangungusap na hindi siya sang-ayon sa patakarang bilingual na pinalabas ng DECS noong 1974 at may sic na nakalagay dito. Ito ay ayon sa UNESCO. So ang pahayag na ito ay nanggaling sa UNESCO at ang word for word nito ay galing rin sa UNESCO. Kinopya ito at tama ang pagkopya. Ang panglima at panghuling gamit naman ng panaklong o parenthesis ay ginagamit pangkulong sa paliwanag sa pangungusap o buong pangalan ng acronym. Halimbawa nito ay hindi pinalitan ang qualification standard gaya ng sinasabi ng iba para sa posisyong LS o linguistic specialist. So ang paliwanag ng pangungusap na ito dito sa hindi pinalitan ang qualification standard ay ito ay hindi gaya ng sinabi na iba. Bali ito ang paliwanag ng impormasyon. At ang para sa posisyong LS ay ang LS, ang ibig sabihin nito, ang LS na acronym, ang ibig sabihin nito ay Linguistic Specialist. Ang panghuli o ang pangatlong bantas na ang aking papaliwanag ay ang panipi. May dalawang paraan ang paggamit ng panipi. May dalawang paggamit ng panipi. At ito, ang una ay ang ginagamit ang panipi upang kulungin ang tuwirang sinasabi ng nagsasalita. Ito ay ang ginagamit ang panipi bilang kung ano ang sinabi ng taong iyon at oo. Ang halimbawa nito ay magparaya, isipin mo na lang na dumagsa ang mga kamag-anak ng buwaya, wikang may mahinahong ngiti ni Tandang Selo. Ito ay ang ginamitan ng panipi ay ang magparaya, isipin mo na lang na dumagsa ang mga kamag-anak ng buwaya. Ito ay sinabi ni Tandang Selo sa nobela na El Filibusterismo. At ang pangalawang gamit naman ng panipi ay ginagamit rin ng panipi para kulungin ang pamagat ng isang artikulo na hango sa isang katipunan. So dito, ang kinukulong naman ng panipi ay ang mga pamagat na sa isang pangungusap. Halimbawa, Noli Me Tangere na may ginamitan na panipi at El Filibusterismo na nobela ni Jose Rizal na ginamitan ng panipi. Ang ilan sa nobelang ginawa ni Jose Rizal. At isa rin sa halimbawa ng paggamit nito ay ang Kwentong Ulan ay isinulat ni Simplicio P. Bisa na ang ginamitan ng panipi ay ang kaniyang kwentong ginawa na Ulan. Ito naman ang ikalawang paksa ng aking tatalakayin ay ang mga dapat tandaan sa pagsulat ng dialogo o usapan. May tatlong dapat nating tandaan sa pagsulat ng dialogo o usapan. Una ay ang nilalaman. Dapat magkaugnay ang mga ideya para maging maayos ang paraan ng pagpapahayag. Kailangan ding may kaisahan ang nilalaman sa paksang pinili. So, kailangan ang pamagat mo at ang nilalaman ng iyong ginawang akda o iyong ginawang dialogo ay kailangan magkaugnay. At ang pangalawang dapat tandaan ay ang organisasyon. Kailangan nating lagyan ng panimula, gitna at wakas ang ating dialogo At ang pangatlo naman ay ang mechanics. Binibigyang pansin ang wastong paggamit ng mga salita, wastong baybay, wastong gamit ng mga malaki at maliit na letra, at higit sa lahat, ang wastong gamit ng mga bantas na ang ating itinalakay kanina. So, sa paggawa ng dialogo, kailangan tama ang paggamit ng mga bantas, paggamit ng mga baybay salita na nagmula sa Pilipino. So, kailangan na rin itong maging malinis at direkta para hindi na maging confusing ang iyong ginawang akda. Yun lang po at maraming salamat.